Kain tayo mga kaulam. Ito na naman ako, tayo kakain na naman. Ako'y nagsigang ng ulo ng salmon at dahil aking ininit kaya nadurog ang gulay. At hindi ko na nahiwa ang ulo ng salmon dahil hindi pa kaya ng aking puwersa, kaya aking nilinis na lamang, tinanggalan ng hasang at nilinis ng maayos, tsaka ko isinigang kahit buo. Nilagyan ng talbos ng kamote at saluyot at kung ano-ano pang mga gulay katulad ng okra. At ako mga kaulam ay may tagubilin dahil ako'y talaga namang katatapos lamang manood ng balita at ako'y hilakbot na hilakbot naman talaga sa aking napanood. Talagang sa panahon ngayon, ibang-iba na, kahit na matalik mong kaibigan, kahit na sino talaga, ay hindi na natin kayang pagtiwalaan at hindi na talaga natin pwedeng ibigay ang ating 100% tiwala. Kahit kaibigan mo na pinautang mo na ng malaking halaga, ay talagang pwedeng pwede ka pala talagang gawan ng masama. Anong pagkakahigpit ng aking napanood na yun, talagang hanggang ngayon ay bangon pa ang aking balahibo. Hindi ko talaga akalain na nangyayari pala sa totoong buhay. Akala ko ay sa pelikula lamang. Awang-awa naman ako doon sa anak na naiwan. Sino ang mag-aaruga kahit pasabihin natin na mamahalin siya ng mga tiyahin, ng mga iniwan, ay iba pa rin mag-aruga ang tunay na magulang. Nang dahil talaga na naman ito sa pera, nang dahil na naman ito sa mga utang, kaya tayo mga kaulam, tayo ay kahit na sabihin natin pumili ng kaibigan, hindi na talaga natin alam kung sino talaga ngayon sa mga panahong ito ang ating pagtitiwalaan. Diyan na naman papasok sa usapin na talagang ang tangi lang nating kakampi ay ang ating magulang, wala na talagang iba. Minsan kahit kapatid, tataluhin ka pa. Talagang yan ay totoo. Magulang na lang talaga ang pupwede nating pagtiwalaan. Anong higpit at talaga namang ang ibang tao kayang umutang ng buhay o kayang magpapatay para laang sa pera. Gayaan na talaga kasama, gayaan na talaga ngayon kasama ang tao, gayaan na talaga ngayon nangyayari talaga ang mga bagay-bagay na iyan. Nakakapangilabot talaga mga kaulam. Kaya tayo, pag kumita tayo ng pera ng sobra-sobra, wag na nating iparangya pa, wag na nating ipamalita pa, wag na nating i-announce pa. Isikreto na lang natin, simplihan na lang natin ang ating buhay. Dahil ganyan nga, marami ang magtatangka sa iyo dahil sa ganyan. Tapos mangungutang sa iyo, pauutangin mo hanggang lumaki ang utang, hanggang hindi na makabayad. Ang iisipin na lamang nitong mga taong itong solusyon ay tanggalin ang buhay mo at nang tapos ang kanilang problema. Hindi mawala-wala talaga sa isip ko itong napanood kong ito. Gusto kong magsisi kung bakit ko pinanood itong balitang ito talaga. Lesson learned, kapag meron kang negosyo, kapag tahimik na lang sana, wag nang iparangya pa, wag nang ipamalita pa, wag nang ipangalandakan pa, wag nang ipagyabang pa. Ang hirap talagang timplahin ang panahon ngayon. Kapag nagpautang ka ng marami at hindi nakabayad sa iyo, pagtatangkaan ka. Kapag hindi ka naman nagpautang dahil nangangamba ka na hindi ka talaga mababayaran, pagtatangkaan ka rin. Saan ka lulugar? Iyan din talaga ang dahilan kung bakit mahal ko talaga itong bansa kung saan ako naroroon.
Dito'y simple lang ang buhay. Mamuhay ka ng simple. Buhay mo, huwag kang makialam sa iba, huwag kang makipaghalubilo sa iba. Mabubuhay ka ng tahimik talaga. Walang mang-aabala, walang magtatangka kapag wala kang pinapakialaman na iba. Panahon talaga ngayon sa Pilipinas, kahit na makisama ka ng maayos, kahit anong ganda ng pakisama mo sa tao, hindi ka pa rin talaga ligtas. Talagang may magtatangka at may magtatangka pa rin sa iyo. Anong higpit? Akala ko nung una, sa pelikula lamang ito talaga nangyayari. Ngayon, nangyayari na sa totoong buhay. Kaya minsan gusto ko na rin sisihin ang mga pelikula dahil ito'y nakakapagbigay ng idea sa mga tao. Dapat pala ngayon ang mga pelikula yung mga magagandang bagay lamang. Walang sakuna, walang sakitan, walang ganyanan dahil nakakapagbigay pa ito ng idea sa mga tao. Ang aga-aga, ang lungkot-lungkot na aking buhay dahil nanood na naman ako ng balitang ganito. Diyos ko puro, de sana hindi na lang pala ako nanood ng balita. Ano ga naman ito? Kahabag-habag talaga ako'y doon, habag na habag sa bata. Paano mangyayari doon? Diyos ko, hanggang kailan ko kaya ari iisipin na naman? Ako yung problema ko dahil pag naumpisahan kong ganito, iniisip kong maigi.